Pinulong ni Koronadal Vice Mayor at Acting Mayor Erlinda Bing Pabia Raquel ang composite team ng lokal na pamahalaan ng Koronadal. Binubuo ito ng PNP, Health Office, CSWD at Business Permit Licensing System o BPLS. Pinag-usapan ng mga ito ang mga maaaring gawin para sa agarang pagpapasara sa mga establisimento na nag-aalok umano ng panandaliang aliw. Binigyan diin pa ni Araquel na ganito mga gawain ay hindi papayagan ng lokal na pamahalaan. Kasunod ito ng pagdami ng red light district sa mga barangay ng Zone 1, 2, 3 at Santo Niño. Ikinabahala rin ng lokal na pamahalaan ang paglipana ng umano'y mga striker sa mga hotspot o bugaw na nais ding tugunan ng Local Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Their Children o LCAT-VAWC. Tinalakay din sa pagpupulong ang tumataas na mga kaso ng rape, child abuse at violence against women and their children o VAWC sa lungsod. Ayon pa sa datos ng City Prosecutor, mula sa dalawa noong first quarter, umabot na sa apat ang mga kaso ng VAWC ang naihain nitong second quarter sa Koronadal, habang ang apat naman na child abuse cases sa unang quarter ay umabot sa 25 sa ikalawang quarter. Ang rape cases ay umabot naman sa 15 na mga kaso sa second quarter mula sa tatlo sa unang quarter ng 2025. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.